Buklod Bayani Coalition, suportado ang Bagong Pilipinas campaign ni P B B M. Ipinahayag ng Buklod Bayani Coalition ang kanilang suporta sa mga pagsisikap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na palakasin ang ekonomiya sa ilalim ng kampanya ng administrasyon na Bagong Pilipinas. Sa katunayan, ipinakita ng grupo ang kanilang suporta at tiwala sa administrasyon ni Pangulong Marcos sa pamamagitan ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement kasama ang Anti-Red Tape Authority o ARTA at Office of the Special Assistant for Investment and Economic Affairs nitong January twenty-four, twenty twenty-four. Ano bang tulong ang ipapaabot ng Buklod Bayani Coalition sa pamahalaan at sa publiko? Alamin natin. Binubuo ang Buklod Bayani Coalition ng mga negosyante, civic leaders at employers. Ayon kay Jose D. Lina ng Buklod Bayani Coalition, ginagawa ng pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Marcos ang lahat upang lumakas ang ekonomiya, makalikha ng mas maraming trabaho at livelihood opportunities at makamit ang mithiin ng bagong Pilipino upang mas maraming investors ang mahikayat na mamuhunan sa bansa na siyang mas magpapalakas sa ekonomiya. Nagkasundo ang koalisyon na tulungan ng ARTA sa pagsisikap nitong bawasan ng red tape. Ayon kay Lina, tutulungan ng Buklod Bayani Coalition ng ARTA sa pamamagitan ng pagtukoy sa bottlenecks o mga nagpapabagal sa pag-unlad ng bansa, partikular dahil sa red tape at bureaucratic inefficiency. Anya, kapag matugunan, mapuksa at matuwid agad ang mga isyong ito, lalago ang mga negosyo, sa kalaunan ang ekonomiya. Plano rin ng grupong maglunsad ng isang nationwide network upang matulungan ang ARTA sa pagtiyak na magiging madali ang proseso ng pagninegosyo sa bansa at mabilis at maayos na maihahatid ang mga serbisyo mula sa pamahalaan papunta sa publiko. Para kay Lina, marami pa ang kailangan gawin sa bansa, kaya panawagan niya sa publiko, we, the citizens, have to share our time, talent, and treasure to help our government realize the set goals and dreams. Ikaw, ano ang personal mong maitutulong upang maisakatuparan ang hinahangad ni Pangulong Marcos sa bagong Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.